Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulun-an, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya HEl. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya HEl. Kaupod kay Kuya HEl Andan. Diri gid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio.
Mga kabyanan, yari na ang aton drama nga aton ginatiguluhan. Abi ko anay. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya HEl.
Eh, Meg.
Meg?
Daw nga, daw nagapangasubo kay Diaw.
Ah, kuan, Meg. May ginapaminsar lang ko, amigo Joseph, ah.
Eh? Uy. Eh, sino ginapaminsar mo, amigo Randy?
Si Annie, Meg.
Be! Si Annie? Uy! Ingahaw. Luyag ka siya, no?
Migo Randy?
Eh, banta ko naluyag ka gid kay Annie, Meg, ay. Ha, Meg? Eh, hindi pagtagua ko naluyag ka gid man, ah.
Migo Joseph?
Ho, Migo Randy. Eh, gusto mo, buligan ta ka? Ha, Meg?
Palangga ko gid si Annie. Palangga ko gid siya katama. Halin pa sang magagmay pa kami, siya na gid ang ginahandom ko. Kung pananglit mga luyag ko sa iya, maluyag man ayhan sa akon si Annie. Maluyag man ayhan sa akon si Annie.
Ay, Randy!
Bah, tay?
Ay, daw wala ka na gana mag-obra.
Kakuan tay ining.
Ano? May problema?
Ah, oo, tay.
Ba? Anong problema mo, anak?
May babae ako nga naluyagan.
Oy! Oy, hindi man na problema. Normal man ina. Ngaa, sin-o na kaw?
Si Annie, tay.
Ano?
Ari na ako sa balay nila ni Annie. Manuktok na ako. Tagbalay! Tagbalay! Ann! Ako ni Ann! Si Randy, ah.
Randy?
Ay. Ann, eh, kamusta ka na?
Sulod anay.
Salamat. Salamat, Ann.
Nakalagaw man.
O, kakuan eh. Nang, na, eh, wala lang. Eh, gusto lang ako maglagaw tungod nahidlaw man ko bi sa imo.
Randy.
O ti, Meg, nakapangaluyag ka na? Oh, wala pa, Meg. Ano? Uy, nano ka man imo yang ate? Basi kung maunahan ka sang iban. Kuan, Meg. May nobyo na siya. Be! Ano, Meg? Oo, Meg. Seaman ang iya nga nobyo. Be! Ano, Meg? Seaman? Oo, Meg. Wala na ako sang tsansa pa, Migo Joseph. May nobyo na ang babae nga ginapalangga ko. Be! Migo Randy!
Bah. Oh, An. Eh, ngari ka sa balay, haw?
Randy. Kuan.
Bah. Da mahibi ka. Ano natabo sa imo?
Ginbayaan ako sa nobyo ko.
Bah. Ano? Gibayaan ka sa nobyo mo? Eh, nga ah.
Wala na kami. May nobya siya nga iban. Kaga nagabusong na.
Ba? Ano? Nagabusong ng nobya sang nobyo mo? Ani, kakwan. Kung tagaan mo lang tani ako sang tsansa, eh, hindi ka gid magmahay. Totoo lang, siguro kung ako ang palanggaon mo, ipabatyag ko gid sa imong pagpalangga ko. Oh, wala na ako sang iban nga handom pa nga babae kundi ikaw gid lang. Ani, palangga ko ikaw.
Paghigugma na gid ini ay ha
Sa totoo lang.
Ginabaton ko ng paghigugma mo, Randy.
ang ako nga nabat
Ba, ano?
Sa nasiling ko na. Sugod subong, nobyahanay na kita.
at tinion kung ikaw hindi kitaan, nagakasubo gid ining akong dughan.
Ani?
Bisan pa sa akon katulogon, ikaw lang ang sa dalamguhanon nga sa akon.
<sighs> Salamat gid. Manog isa na kami katuig ni Ani. Kanami gid sing amon pagnobyahanay. <sighs> Magabot ko karon sa ila. Hagaron ko siya magpakasal kami. Para hindi na siya makapalagyo pa sa akon. Ani, palangga ko gid ikaw katama. Bisan ang kabuhi ko handa ko ihatag para sa imo. Palangga ko gid ikaw katama, Ani.
Meg! Meg! Hapit anay, Meg! Hapit anay!
Marikta na lang ako, amigo Joseph. Gadali ako eh.
Be, Meg! Eh, ate, sige, sige ah. Dason na lang ta istorya anay, Meg.
Sige, Mig Joseph. Amo na ako ha. Marikta ko anay. Ari na ako sa balay nila ni Ann. <gasps> Wah. May salakyan diri ah. Bah. May salakyan diri kag... Hindi. Si Regina. Ang nobyo ni Annie. Kag ginhalo ka ni Reggie si Annie. Kalain sa nabatyagan ko. Daw gagutok ang dughan ko. Mapalayo ko ni. Mapalayo ko. Kalain sa pabatyag ko. Daw ginalihap sang kutsilyo ang dughan ko. Ako nga nagapakadlaw sa iya. Ako nga nagapasadya sa iya. Malipayon man nga nagalantaw nga malipayon siya sa amon relasyon. Apang nga Nga natabo ini. Abi ko palangga niya ako. Abi ko, ginahigugma niya ako. Pero nagsala gali ako. Ba, may message ang cellphone ko. Basahon ko. Randy, sorry. Sorry nga sa kadugay na sa aton pag-updanay.
Paghigugma na gid bala ini ayhan
Wala ko gid ikaw natunan niya palanggaon.
ang akon nga nabatyagan
Ginpanakip butas ko lang ikaw.
sa tinion kung ikaw hindi ko makita, nagakasubo
Makigbalik na ako kay Reggie. Tungod ginbayaan na ni Reggie ang babae nga
akon dughan
nobya niya.
bisan pa sa akon katulogon.
Kag mapakasal na kami. Salamat sa imo pagpalangga sa akon, Randy.
Ikaw lang ang sa dalamguhan
Salamat.
nga sa akon pagbugtaw yara ka sa gihapon
Ah! Ah!
sa sulod paminsaro.
Butigon ka, ani. Butigon ka. Ginpapati mo ako sa sala nga paghigugma.
Inday nga matahom,
Ginto mo lang ako.
nabihag mo gid ang akon balatyagon,
Abi ko ginanay matuod ka.
tani hatagan
Abi
sang paglaom
ko malipayon sa akon galing kay
ang gugma mo
ginpalakip butas mo lang ako.
maangkon.
Ani!
Tani hindi ka na magduha-duha sang akon nga paghigugma, kay sa imo ko lang ini nabatyagan ang paghigugma nga walay katapusan. O inday nga matahom, Nabihag mo gid.
Grabe gid ang kasakit nga nabatyagan ni Randy sa kay Ani. Mga isa ka tuig ang ila pagnobyahanay, kag abi ni Randy, palangga gid siya ni Ani. Wala siya kahibalo na ginahimo lang siya ni Ani nga panakip butas. Ginpalangga siya sa matuod-tuod ni Randy. Apang nag-abot ang panahon, nakigbalik si Ani sa iyang nobyo. Sa karon, si Randy nagabatyag sang tuman niya kasakit sang iya balatyagon, kag hindi pa siya ready nga maghigugma liwat. Kag naghinulsol gid siya sa iya pagpadala-dala kag sa pagpati sang sala nga abi. Mga kaabyanan, diri natapos ang amon istorya nga amon ginatig-ulohan, Abi Ko Anay. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Produksyon sang 106.9 ESFM Community Radio.